Dito mo.
Natulo na. Ayan o, inangat kay Bonbon. Angatin mo pa, boy.
Na, para daw masira. Ayun na yan. Ayun na oh, pulas na.
Yun.
Kabila.
Tama, sabi ko sa'yo eh. Pag kailangan, kailangan, ito ganyan din. Inaangat din yan, saka ito. Sealant lang yan, nakaikot na yan.
Hmm.
Pati ito. Pag kailangan, kailangan talaga. Lalo pag mga nabaha. Ito nabaha. Tucson. Buti puwet lang. Patingala. Inabot. Dami. Baha. Sakyan upon mo. Para bumaba yung tubig dito. Yan.
<laughs> Easy. Libre pumpa yan oh.
Yan, anuhin mo.
Ah, lalaro lang namin.
Lalaro ng tubig-tubigan. Galing sa bahayan boy, may leptospirosis yan. Makakalimutan mo.
Ano yun?
Yan.
Ta!
Hindi. Yung tubig, yung tubig.
Ta!
Ay, hindi pala. Nasala na pala yan. Naghanap tuloy yung sugat sa kamay.
Sugat pa naman. Sugat pa naman.
<laughs>
Sugat pa naman ako. Galing sa kanal to eh.
Hindi yan, malinis na yan. Patay na nga eh.
Nabilad na.
Yan, di na yan. Nalaliptos yan. Nabaha kasi ito, patingala.
Nabilad.
Buti inabot ang tangke sa flooring sa likod. Harap naman, okay naman. Buti hindi nabot yung airbag na. Ang airbag kasi ito nakalagay sa ilalim ng ingatan yan. Kung babahain kayo, ito basa rin to. Hmm. Kung babahain kayo, babahain kayo, ingatan nyo dito mabasa. Ito dito kasi airbag niyan, saka yung B C M. Body control module saka airbag andyan. Pag nabasa yan, yun tapos na. Pwede nyo i-jack yung harap para kung sakali, kung hindi talaga tataas. Pero pag sobrang taas, wala talaga magagawa. Kaya patingala, katulad ng parking ni Ma'am, patingala ni Doktora. Kaya ito nabasa, hanggang dito lang ito. Basa niya. Pero di-dry namin yung laman ng tangke. Kasi may tubig na yung tangke niyan. Mamaya, i-update namin kayo. Aboy. Kasi nag, uh, namumugak-mugak na to eh. Naabot yung tangke. Kahit silyado yon, papasukin nyo pag babad na babad. Kasi yung konting moist nun, papasok na papasok dun eh. Sa tangke. Kaya may tubig yun. Mamaya, titingnan natin yung tubig kung gaano karami. Papalitan ng bagong gasto. Change oil saka spark plug. <clears throat> Basta.